Ay, naghiwa-hiwalay na. Putang na. Wala na.
Ang problema dito, kung paano ko tatanggalin itong naiwan na inner housing ng bearing. Rear axle bearing ito mga boss. Ayan kung paano ko tatanggalin.
Ang pangaruling ano. Pan jingle bell.
Yo, so what's up mga boss? Ang aga ko nagbukas ngayong araw ng Biyernes. May Mio i 125 na agad tayo at Honda Click 125 na unit. So dito muna tayo sa Mio i 125 na panggabi pa. Si Bossing dumiretso na dito sa atin. Ito ay lagutok issue at naglalak na daw yung kanyang gulong. Kaya naman pala, tingnan nyo yung rear axle bearing. Ayan o, tagilid na. Naghiwa-hiwalay na ang mga bearing. Diyos ko, karumal-dumal na nangyari. Ayan o. One side na lang may bearing mga bossing. Ako, pahirapan na naman ang pagbubunot nito. Alam ko na, parang hindi good yung aking morning at solo gaming pa naman ako ngayon.
Hiwa-hiwalay na. Putang na. Wala na.
Ang problema dito, yung naiwan na inner housing ng rear axle bearing. Kung paano bubunutin. Hindi naman mape-press yun. Kasi wala akong ipang-iipit. Pero tetestingin ko rin, iipitan ko ng vice grip para maisalang ko sa press machine. Ayan o mga boss. Oh. Yung inner housing ng bearing naiwan. Kasi nga naghiwa-hiwalay na yung mga bulitas. Nabasag na yung housing sa gitna. So ito ang problema. So umpisahan ko na. Isinalang ko mga boss sa press machine pero walang nangyari. Dumudulas lang yung vice grip. Kaya nagdesisyon ako, ilagay ko na dito sa aking mini milling machine. Dito ko na isinalang, dito ko nakakatin sa mini milling machine yung naiwan na inner housing ng bearing. Dahil ako po ang taong dalang-dala na gumamit ng grinder. Kaya kahit may grinder dito, hindi ko ginagamit. Dahil ayoko nang gumamit niyan. Dahil nung huli akong gumamit niyan, nabasag pati daliri ko. Tinamaan ng cutting disc. So ayoko na talaga. Hindi talaga ako marunong gumamit ng grinder. Ang grinder ay hindi para sa akin. Kaya dito ko na siya gagawin. Sa ating mini milling machine, magagamit na naman ng talent. Diyos ko. At eto lang nga, after one century, lumuwag na siya ng kusa. Kusa na siyang bumitaw at eto, natanggal ko na. So maikakabit ko na ito sa motor. At may dumating pa sa atin na isang customer. Eto naman, NMAX version 2. Ang problema, napaka-dragging daw. So gagawin lang muna natin basic mga bossing.
Ayan o, tingnan nyo yung bakat ng belt sa crankshell. Grabe. So stock ang lining, stock ang torque drive, stock ang pulley set. So halos lahat ay stock. Puwera lang dito na ikinabit daw ng huling mekanikong gumawa sa kanya. Tingnan nyo naman ang nilagay. 1,000 RPM na pang Mio Soul i125 slash M3 na center spring. Which is hindi naman pwede sa NMAX mga bossing, lalo na version 2. Ito yung stock ko. Marami ako niyan dito yung mga pinagpalitan. Tingnan nyo naman kung gaano kataas yung difference. Yung loop ng spring, kung gaano karami yung loop ng stock at yung center spring ng Mio Soul i125 M3. No? Napakalayo. Kaya hindi po yan pwede talagang gamitin. So ito na, ilalagay natin, papalitan na natin. 1,200 RPM na aftermarket pang NMAX Aerox B1 and B2. Ayan o. Tingnan nyo naman yung loop ng spring kung gaano kadami at kung gaano kakapal yung spring. At ginuruban ko na mga bossing yung kanyang bell. Siyempre, tirada natin dyan, fine linear groove. Hindi na po yan magbabago. Nakadepende na lang tayo kung ano yung lining ng customer. Pero sa stock, sobrang fine lang talaga ng ating groove niya. Bumakat lang, tumalab lang, okay na yan para hindi makalbo. Ayun o. Smooth na smooth yan mga boss. So ikasa na natin para matesting at ito na nga. Moment of truth. Ipagamit natin sa customer. Siya na mismo ang humusga. O ayan, si boss na nakangiti. Siya na mismo ang nagsabi na wala na yung kanyang nararamdaman. May mga ginawa pa tayong pulley set, kalkal, degree, pang Honda Click 160, may humabol pa. Kahit gabi na, NMAX B2 na naman, same issue, paulit-ulit na lang. Patuloy pa natin lalong gagalingan. So maraming maraming salamat mga boss. Ride safe and God bless.